For today's video, samahan nyo nga si Unibi na magpa-cute dito sa playground. Hi! Ito ngang araw na ito ang pinakamalungkot na araw na dumating sa buhay ko. Dahil nga napansin tayo ng bonggang-bongga ni Lolo Mets. Restricted nga ngayon ang reels natin. Uy. Kaya maghapon nga ako nakamisangot.
Uy.
Pero dahil love na love tayo ni Amo, inaya nga ako dito sa park na ire. Para daw mabawasan naman ng onti ang aking pagka-stress. Uy.
Pero
Pero parang mas mai-stress ako dito sa nakikita ko. Sinama niya pa naman si Unibi. Hmm? Kinabukasan nga, nag-aya na ako maglinis dito sa harapan ng bahay nila Unibi.
B.
Ganyan na nga kalala yung pagka-stress ko. Lahat na nga ng nakikita ko, gusto ko malinisan ko. Uy. Dahil may iba rin akong purpose, kaya ako nag-aya maglinis dito sa harapan nila.
Ay.
Kung iniisip nyo para may ma-upload ako, hindi po yun. Kundi para mapansin ako na magtupad naman, para naman matupad ang pangarap ko. Baga doon, hindi na ako pagalitan, masasahudan pa ako ng bongga. Ito naman kasama ko, talaga naman bigay todo ang pagpapapansin niya sa mga son liter. Sana mapansin kami, charis! Pero dahil bida-bida tayo, hindi pwedeng mawala yung pagiging chismosa natin. <laughs> Yung mas marami pa yung pagchichismis namin kaysa sa nagawa namin. <laughs> Sa dami-dami na nga namin na pagchichismisan, sana may sahod na rin kami din eh, charis! Habang kami ngayon naglilinis, napansin nga namin yung mga tao na tingin ng tingin sa amin. Mukhang mas malaki ang chance na mapansin ako dito na magkasahod, charis lang! Hetong bidang-bida ko naman na kapatid, nagpa-video nga talaga sa akin para daw may mairil siya. <laughs> Masipag nga lang yan sa harapan ng camera, pero kanina halos mas marami ang pahinga namin. <laughs> Pero real talk lang talaga, kaya talaga kami naglinis dito kasi natatakot na nga kami sa panahon ngayon. Dahil nga yung mga mosquito powerful na, nakakatakot na ngayon dahil sa dengue. Kaya nga pinilit ko na siya na maglinis, double purpose ba? Pagod na pagod na nga ako ng mga oras na yan, partida pa yan, wala pa akong kain. Aayain ko nga sana yung mga kazumbalyena ko, pero mukhang busy din sila na naglilinis sa mga bahay-bahay nila. Sa totoo lang, itong mga kalat na ito, nahilo na kung saan talaga sila ipupunta.
Ta.
Dahil nga walis dito, walis doon, hindi nga namin alam kung anong uumpisahan namin, kung pagchichismis ba o paglilinis, charis! Nakakadalawang oras na nga kami sa paglilinis, yan parang ang natatapos namin. Paano kaya kami makakapasok sa tupad nere? Pero dahil nga may nabasa akong isang quote na kapag nahihirapan ka na raw, nandun ka sa tamang direksyon, uy!
Pero
Kaya nga nagpapawis na kami at nahihirapan na kami, nasa tamang direksyon na nga siguro kami. Kung napapansin nyo, panay ang pakyut lang ni ate, talaga naman ito lang naman talaga ang dahilan kung bakit siya naglinis, charis! After three hours na nga, ito na nga yung natapos namin, malapit na mga four hours yung ginagawa namin. Yung amo ko nga nagrereklamo na sa akin, paboses daga na daw talaga ako.
Madami-dami nga talaga kaming lilinisan itong araw na ito, kaya tunay naman ang mga calories namin ay tagtag sa labas. Pabor din talaga sa akin itong paglilinis namin dahil bawas din sa tabako kasi nga masyado na akong malusog. Baka akala nyo pa-video-video lang ako, ako talaga ang naglilinis dyan, hindi ko lang kinukuhanan. After five hours na nga, matatapos na nga namin itong ginagawa namin. Almost half day na nga kami naglilinis dito sa harapan ng bahay ng ate ko. Pinagsisisihan ko lang dito eh yung wala akong sahod na matatanggap. Restricted ba ang wills ko? Kawawa naman ako. Pero masaya naman ako para makatulong dito sa kapatid ko dahil sobrang dumi na nga talaga din eh. Yung mga oras na yan, gusto ko na ngang sumuko. Hinihintay ko na nga na lang yung amo ko pero umalis ng maaga yung amo ko. Kaya wala kaming choice kundi tapusin nga itong inumpisahan namin. Wow! After five hours and thirty minutes, nalinisan na nga namin itong harapan ng bahay ni ate. Umakyat na nga rin ako dun sa bahay ng mama ko kasi may tumatawag na nga sa akin na Doy-Doy. Yung mga alaga ko, mukhang miss na miss na ako. Dahil pinaalaga ko nga muna itong mga alaga ko sa mama ko para makagalaw-galaw ako ng bongga. Kainaman naman ng sa ate ko, kahit kape, hindi niya pa ako pinakape. Ipinunta pa namin dito yung gutom namin sa bahay ng mama ko. <laughs>